Oras sa buong Pilipinas, labing dalawang minuto makalipas ang ikapito ng umaga at narito na ang mga balita sa oras na ito. Oras sa buong Pilipinas, labing dalawang minuto makalipas ang ikapito ng umaga at narito na ang mga balita sa oras na ito. Bagong silang na sanggol nakita sa loob ng eco bag at nasa kulungan ng manok. Dump truck naman sumalpok sa isang poste ng kuryente, brownout, naranasan. Sa detalye ng mga balitang yan mga ka-vibes, may bumibili lamang ng patuka sa tindahan ni Aling Malu de Leon ng Barangay Subic, Ibaba, Agoncillo, Batangas nang may makita itong isang eco bag na nakapatong sa sako ng mga patuka na nasa loob ng kulungan ng manok. Nang tingnan, isang bagong silang na sanggol ang laman ng uh, nasabing eco bag. Ayon kay Jocelyn Cortez ng Agoncillo Municipal Social Welfare Service, walang saplot ang sanggol na lalaki na may umbilical cord at natagpuan uh, sa loob ng eco bag. Ipinadala ni Mayor Cindy Reyes sa private hospital ang sanggol kung saan natuklasan na premature ito at nasa pitong buwan pa lamang. Nasa Neonatal Internal Care Unit o N I C U ang sanggol sa, at nasa maayos ng kondisyon. Nagpapatuloy po ang pag-iimbestiga ng social workers at mga pulis at bigo pa rin silang matunton ang pinagkakakilanlan o pagkakakilanlan ng mga magulang ng sanggol. Pansamantala namang pinangalan ng Baby Moses ang sanggol at nakatakdang dalhin sa isang child care facility ang sanggol. Samantala, uh, isang dump truck naman mga ka-vibes ang sumalpok sa poste ng kuryente sa kahabaan ng Barangay Hugom, San Juan, Batangas kahapon, Biyernes ng umaga. Ayon sa post ng Batelec two, naganap ang naturang aksidente bandang alas singko disnuwebe ng umaga. Dahil dito apektado ng power interruption sa ilang barangay sa San Juan, Laiya Aplaya, Hugom, portion of Laiya Ibabaw at Lubo sa, uh, sa Bigo at Balibago. Patuloy pa rin po ang investigasyon ng otoridad sa naturang insidente.
At yan mga ka-vibes, sa mga balitang dapat niyong malaman o galing nakatutok dito lamang sa G V ninety-nine point nine para maging G V informed at G V updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan. Ako inyong naging tagapaghatid balita, ang inyong D J Joey Boy para sa G V News Express.